Pura, good morning. Meron ka bang gustong iparating?
Sa ano po?
Ah,
Paano po ba? I mean, ano pong tanong?
kasi 'di ba dun sa case na i-final sa'yo.
Apo.
So, ano yung plano mo ngayon?
Siguro ano lang po, well, first of all, kailangan ko lang pong magawa ng paraan po yung sa pagpiyansa. Yun. Pero kung ano man yung kaso kasi na pinataw po sa akin, kinakaharap ko naman po ito ng ayon sa proseso. Yun lang po ang mangyayari.
So, ngayon, paano yun? Magpapiyansa ka ba ngayon today?
Hindi ko pa po alam kung, hopefully po.
Pero may abogado ka naman?
May kaibigan po akong abogado na tumutulong po, mga abogado na tumutulong po sa akin. Gagawa na lang po siguro nila ng paraan.